Alright, so welcome back po sa ating panibagong vlog mga kahambol. And happy Halloween po sa ating lahat. Oh, Well anyway, speaking of Halloween, we all know naman po na ang araw ng patay is November one and November two. But wait, alam niyo na po ba ang kaibahan ng dalawang araw na ito? Alright, so ganito po yan. Yung November one po, yan po yung tinatawag nating All Saints Day o di umano ay araw daw po ng mga santo. Habang yung November two naman daw po is yung All Souls Day o di umano ay araw naman daw po ng mga kaluluwa.
Magaling kang kupal ka.
Alright, well anyway, sa bidyong ito ay aalamin naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng Quezon City sa Metro Manila.
Patay! Yari!
Alright, alright. So shout out, shout out po sa ating mga kahambol dyan. Pero bago yan, kung bagong viewer ka pa lang po sa channel na ito, eh huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na din po pati yung bell icon. Alright, so based on my own analysis po mga kahambol, di umano nagmula daw po ang pangalan ng lungsod kay Manuel L. Quezon, ang dating Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas, na siya rin daw pong nagtatag ng lungsod at nagtaguyod upang di umano palitan ng Maynila bilang kabisera ng bansa.
Hindi, wow.
Alright, so what else I can say? Wala na po kasi akong maisip na pwedeng sabihin. Well anyway, happy Halloween po sa ating lahat. So yun na lang. Alright, anyway, sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito mga kahambol. At kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, of course, paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.